Morning guys. Yan po ang aking uh, ka boddy. Kumukuha ng uh, suso. Yan, tignan niyo naman yan. Ayan guys, oh. Suso. Pero napakasakit ng uh, <laughs> sinapit ko. <laughs> Kasi na, na nadulas ako doon, oh. <laughs> Nadulas ako diyan sa bato, oh. Yan. <laughs> Muntik mawasak ang cellphone ko. <laughs> Ayan. <laughs> Oh, ang sakit. Ang sakit talaga. Ayan, gasgas ko guys, oh. Ayan guys, oh, yung gasgas ko. Ayan. Mm-hmm. Suso. Saka ayan, oh, alingatong. Ugat. Ugat ng alingatong. Dito kami sa ilog. <coughs> Napakadulas nitong mga bato. Tingnan natin yung uh, ating dadaanan. Kasi mahirap na. Baka tumama ang ating ulo. Ayan. Ha? Nakalabas yun ang ating ani, oh. <laughs> Ayan, oh. Yung mga suso. Ayan guys. Oh, tayo. Kunin natin. Ang suso. Suso. Yun. Ayan guys, oh, ayan. Ayan. Ayan ang suso. Ayan guys, oh. Sus. Masarap naman ito. Uh-huh. Napakasakit, baby. Ang uh, ah. Ayan guys, ipapakita ko sa inyo. Ayan. Andito na sa ibabaw ko. Ibabaw ng bato. Ayan. Ayan. Tapos ito pa, oh. Ayan guys. Tingnan nyo. Ayan. Uh-huh. Napakasarap nito guys, gataan. Ayan. Lalo na pagka may ano, kangkong o kaya gabi. Ang masarap dito.
Ayun guys. Mm-hmm. Kuha na aking kabady oh. Ayan. Aha. Ahaha. Wow, wow. Marami na ito. Marami na guys. Lagyan lang natin yung ano. Kasama pang bato. Ayan. Iwan natin ito para mabuhay pa. Hmm. Ayan. Ayan guys, oh. Tingnan nyo naman oh. Ang dami. Ang daming suso talaga. Ayan. <gasps> Napakarami. Hmm, ito oh. Pero nadulas ako kanina, dalawa, tatlong beses na. Napakasakit na itong aking paa. Hmm. Kahit gaanong ingat ko nga, madulas talaga diretso. Ayan. Uwi na kami guys. Anong oras pa lang? Uwi na kami. Alas nuwebe trenta y uno. Ayan. Sige po guys, maraming salamat sa inyong panonood. God bless. Ingat.